Ang gagamitin pala sa pagluto ng papaitan, yung laman loob ng baka. Yung tuwalya, tapos yung bituka, yung libro, tapos yung laman ng baka. Yun lang naman ang ano ko, ang gusto ko dun sa part ng papaitan kapag ako'y nagluluto. Yan, yung tuwalya ng baka, yung libro ng baka, tapos yung ito, yung bituka ng baka. Yan. Hugasan ko lang, tapos iyan natin sa pressure cooker para lumambot. So guys, balikan ko kayo. Okay guys, malinis na yung ano, yung laman loob ng baka, yung intestine, laman ng baka, libro, tuwalya. Okay. Pakukuluan natin to, no? I-pressure cooker natin. Maglalagay tayo ng luya. Tapos maglalagay tayo ng asin.
Maglalagay tayo ng paminta. Tapos maglalagay tayo ng malinis na tubig. Okay. Maglagay tayo ng konting bawang. Okay. Tapos, takpan natin. Tapos isa lang. Okay, balikan natin mamaya.